Umpisahan ko nang magsaing. Konti na lang matira. Ang hirap palang magsaing sa malaki, no? Ang bigat. Bali, ito ang 15 cups nito. Pero kasi yung pang-cup ng rice, mas maliit dito eh. Siguro ito mga 1.5 ang size dun sa cup ng rice na ginagamit natin. Ayan. Hugasan natin. Hirap, para akong naglalaba. Laba. Labandera ng bigas. Si Mama Acel ngayon. <laughs> Sobrang laki, hindi na magkasya sa lababo. Yan. Ha. So heavy the rice. Next po, lalagay ko na muna dun sa lalagyanan bago ko lalagyan ng tubig kasi sobrang bigat nito. Oh. Yan. Then, kukuha ko ng mineral water. Yun na ang ating pantutubig. Ayan, meron na tayong mineral. Saka natin isasalin dito. Bitakal din. Para alam ko yung bilang. 16. Ayan. Bali, dinadagdagan ko ng isang cup kasi nakalagay doon sa instruction. Kailangan magdagdag kasi sa sobrang laki ng rice cooker. Ayan. Next ay atin na. Oh, meron tayong bisita. Kuro! Ay, Kuro! Gusto dyan! Ayan. Yan, isasaksak na. Yan. Yan. Tapos na tayo magsaing. Hintayin na lang natin siyang maluto.
Thank you for watching. It's me, Mama Acel.